Out, idol. Doon sa gilid, tol. Sa, sa, yan, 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 yan. Huli ka. Wala, wala. Huli ka. Huli ka.
Woohoo! Grabe. Kala mo ah.
<laughs>
Marami ka na reels.
Doon kaya, tol. Doon, doon. Doon kaya. Parang ang lalaki sa gilid doon, oh. Ang lalaki doon, oh. Gilid. Doon sa gilid doon, oh. Yung mga, mga, mga likod nila, oh. Kalma, kalma ka mo. Kalma, kalma ka mo. Yan. Kalma ka ka mo. Ayun, malaki. Kalma ka. Tayo, sir, ang dami. Yun, laki niyan. Laki niyan, ah. Ha? Sayang. Idol, wala lang ano. Yung ano mo.
Kaya pala.
Kaya pala di makatama.
Hindi pa nakatama. Wala na.
Yun.
Yun.
Yun. Huli, mga idol.
Wala pa isda. Ayaw lumutang.
Yan, yan, yan. May paa mo. <laughs> Yari ka dyan. <laughs>
Yari yung paa natin naman.
Eh, dami. Eh, idol, dami, dami doon, oh. Dami doon. Huli. Wow. Napakalaki, oh. <laughs> Grabe ang sipat, mga idol. Napakagaling. Mas maka, parang mas, mas marami kang mahuli, idol, pag kinapa mo, idol.
Ha?
Kapay mo na kaya. Lagay mo yung lagay mo.
Ang lalaki. Sarap mo, marami dyan ah. Laki? Oh, grabe, napakalaki oh. Oh, di ba? Sabi ko sa laki. Yun oh, kitang kita oh. Yun oh, yun oh, laki. Yan, yan, yan. Yun.
Ika.
Huli ka, laki.
Oh!
Oh, laki oh. Napakalaki. Grabe mga, grabe mga takma, kakaiba yung takmaan mga idol ah.
Hindi makita eh.
Ha?
Hindi makita.
Yun. Huli. Yun oh. Yun.
Ah.
Galing. Napakagaling mga idol.
Hindi makita lang.
Kaya nga.
Hindi hindi makita.